So, hi guys! Grabe guys, galinahay talaga yung Edo. So, oh my god, nag-sparking Ilonggo na naman ako. Parking ba? <laughs> Ayun, kasi ano, parang oras na sa para magpakain ngayon ng mga aso. Ouch! Oh my god! It's so yucky. Ew. I'm so sorry. But totally, it's good. <laughs> Ako lang naman kumakain nito kaya you just chill. Ala, ang ganda ko talaga dito pag sa TikTok ako nag-record ng video. Diba guys, ang ganda dito guys pag dito kayo mag-film sa TikTok. Kasi ma, mm, ma-achieve nyo yung ganitong filter ng, ito, ito kasi talaga yung pinaka-favorite kong filter kasi alam mo yun, nakikita yung hibla ng aking kilay, ang ganda. Tsaka ang ganda rin ng reflection ng filter na to pagdating sa buhok. Mm. Most of all sa aking armpit. Nakita niyo naman, di ba? Ang ganda ng reflection ng filter na to. Kasi hindi pala ako gumagamit ng ibang mga filter na mga masyadong hindi nakikita yung buhok sa kilikili ko. Kasi merong filter na parang lumalabo na yung buhok ko sa kilikili. Kasi yun lang naman kasi talaga guys eh. Yun lang naman yung purpose ko talaga. Oh, purpose, yeah. Kasi sina... parang dinadami-damihan ko na yung pagve-video ko sa aking buhok sa kilikili. Kasi baka mapag-isipan ko na mag-shave ako ng armpit ko. Kasi parang, di ba, parang gusto ko minsan mag-dress ng mga something mga ganito na mga dresses. Lalo na pag pumupunta sa mga public areas or pumupunta sa mall, di ba? Parang, mm, feel niyo yun. Kasi gusto ko yung maganon, yung parang Barbie, no, not Barbie, ay yung girly-girly look. Yung parang ganito yung mga suotan, tapos nakikita yung armpit ko. Sometimes kasi, dumadating din sa point na nakakahiya or something, nakaka-shy naman siya sa ibang tao, lalo na sa public ka. Kaya kailangan ko mag-wearing ng mga jacket. So, syempre, ang init naman dito guys sa Pilipinas para mag-wearing ka ng jacket, di ba? Pero ayun, naisipan ko lang. Kaya sabi ko, what if kung mag, uh, shave ako ng armpit ko, tapos pahabain ko na lang din siya sa remaining months na mga darating, di ba? Eh, gusto ko ma-feel yung gano'n kasi sobrang tagal ko na talaga guys. Wala pang pandemic. Hindi na ako nag-aahit ng kilikili ko. So, umabot na siguro ng mga seven years na hindi ako nag-aahit ng kilikili ko. Pero, ang cute kasi talaga guys ng armpit ko kasi hindi kumukulot yung buhok niya. Tingnan nyo.
Hindi siya yung curly yung buhok ko sa kilikili, di ba? As you can see, sobrang straight niya kasi siguro nga straight hair ako. Or baka sa mga Asian people talaga talaga. Hindi oh, sa mga lalaki nga din nakikita ko kulot yun sa kanila eh. Siguro, ewan, baka hindi na to kukulot kasi ilang taon na siyang pinahaba ko, di naman siya kumulot, eh, di ba? Mm. Boring lang pala ako guys, kaya nag-record-record ako dito sa TikTok na ano gani eh. Ayun. Nakalimutan ko maglagay ng kilay, pero parang okay naman dahil nga may filter na to. Mm. Ganda kayo ng filter na to guys. Tingnan nyo naman kung gaano kakinang yung armpit ko sa filter na to. Mm. Tingnan nyo sis. Oh. Ang ganda. Kaya gustong gusto ko dito mag-record sa TikTok talaga ng mga videos. Yun nga lang pag sinave siya, merong katagalan na antayin mo. Ganon. Mm, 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 ganda ko dyan. Mm.